Kapatid, this is a fact. Dapat mong malaman na walang imposible kay Lord kapag ikaw ay sumasampalataya sa Kanya. Sabi nga, even as small as mustard seed, kayang pagalawin ng bundok. Alam mo ba kung gaano kalaki yung mustard seed? Ito, buto ng mustasa. Matthew seventeen verse twenty, so Jesus said to them, because of your unbelief, for assuredly, I say to you, if you have faith as a mustard seed, you will say to this mountain, move from here to there, and it will move, and nothing will be impossible for you. Ang image na ito ay nagpapakita sa atin ng isang profound truth na even a small seed of faith, tunay na pananampalataya sa Diyos, small seed of faith, ay kayang lagpasan, tawirin, tapusin ang mga pagsubok sa buhay. Danas na danas ko yan, kapatid. Alam mo ba, sa stage four terminal cancer ako napulot ng Panginoon two years ago? Browse back na lang kayo sa mga past posts natin dito sa page upang makita nyo ang buong storya. Kaya nga, run to you. I wanna run to you, O God, to your words of truth. This passage encourages personal growth by inspiring us to cultivate a more deeper, more trusting relationship with God. Sinasabi dito na ang pananampalataya sa Kanya kahit gaano kaliit, when placed correctly sa kamay ng Panginoon, can lead to miraculous changes sa ating buhay. Hinahamon tayo ng verse na tingnan ang ating sariling buhay. Identify the mountains, identify the obstacles na kailangan pagalawin at alisin sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya sa ating Panginoong Diyos. Kung ano man ang pinagdadaanan mo, kapatid, God bless you. Ma-overcome mo yan. Manalangin tayo. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at damhin ang presensya ng ating Panginoon. O Diyos, salamat sa iyong pagpapaalala ng tibay ng aming pananampalataya sa iyo. Tulungan mo kami, O Panginoon, na i-nurture ang mustard seed ng aming faith and trust sa iyong kapangyarihan, na aming sandata sa paglagpas sa aming mga obstacles sa buhay. Let our small faith be our starting point for great transformation sa aming buhay sa pamamagitan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Salamat, kapatid. God bless you. Kita ulit tayo bukas.